Hey guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video po ay gagawa po kami ng balon sa ilog. At nandito po kami pala sa Oas, Albay, San Juan. At kung nakikita niyo po yung background, this, ayan po yung resulta ng bagyong Rolly? Rolly. So, tara, pumunta na po tayo sa bagyo. Ay, sa bagyo! <laughs> Sa ilog! Sa ilog! <laughs> So, ayan po ang aso namin, papaliguan sa <laughs> Tuwang-tuwa!
ilog. Ngayon lang yung nakalabas. Paano?
Di mo.
Amo!
No, no, no!
Ay.
Pocho?
No!
Pocho.
Dahil pa nakakita ng aso, tare, mati ka ta.
No. Nya nga.
Naku. Sige, sige.
<laughs>
Pocho! Mati ka ta!
Yan po ang views.
No.
Maya.
Maaambos kita din.
Amo, mag-iitim na naman ako. May butas-butas. Ang dumi-dumi pala ng ilog na yun.
Pocho! Ang dumi talaga.
Punto. Ay,
Diba?
Malinaw
Maski magbubon ta. Saan kita magibubon niya?
Si Pocho hindi alam kung hinihingal or ano eh.
Yan yung nagiba.
Baka
Nandito kami nun, Weya.
Amo?
Takbuhan kami.
Nagiba?
Di pa masyado yun natuluyan ata.
Ang itim ng ilog, guys. Charot. Dati clear lang yan eh. Dahil si Pocho hindi alam kung hinihingal o masaya ba eh.
No, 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 no.
Po. Ayun, sa kabila. Di ba may daanan? Aray ko.
Sarado na.
Ay.
Dito po. Yan.
Di, dito bababa.
Daanan yan eh.
Ay! Ano?
Ako daw.
Sonia, makiagi tayo.
Pocho?
Pababa dyan.
Pocho?
<laughs> Si Pocho! Mama, habaan mo po mama yung tali. Pocho?
Pocho!
Natatakot.
Habaan mo po mama yung tali.
Grabe dito.
Oh. Ayan guys, ito na po yung ilog. Charot. Ito na yung ilog.
Okay.
Ay.
Tita, ilain ka niyan, pababa.
Doon tayo nag-ano.
Tayo.
Go ka.
<laughs> Si Pocho!
Go ka.
<laughs> Hindi, bababa. Bababa.
Nakakatakot dito, ah.
Amo. <laughs> Oy, footprints ni Pocho. Ang putik. Ano ba to?
Ewan ko, nakukuha sa lupa. Grabe, lumawak na.
Guys, andito na po tayo sa dagat.
Pakita mo yun, ah.
Hindi, sure lang.
Dagat ba ka?
<laughs>
Grabe dun, oh.
Mama! Habaan mo po yung tali niya. Ma! Habaan mo po yung tali ng ano ni Pocho. Ma, lako. Laka, laka. Laka, Pocho. Hindi lang.
Ang pangit
Baboy.
Rey, halika.
Kaya mo na ano?
Wala yung ilog, ah.
Kunin mo na yung tabo.
Ano pangalan ni Way sa YouTube ka?
Pocho! Takbo!
Ano na, naka-play ba yan?
Yes.
Hey guys! So, nandito na nga po kami sa ilog. At gagawa na po kami ng balon. Magpapaturo po ako kay Mama. Ayan, kasi malabo yung tubig, diba? Kaya gagawa tayo ng balon para maging malinaw. Para maging malinaw yung...
Palilinawin natin. Palilinawin yung tubig. Naniniwala ka bang lilinaw yan? Ha? Hindi mo alam? Lilinaw to? Hindi. Hindi. Lilinaw? Bakit? Brown na brown yung tubig. Ha? Brown na brown yung tubig. Brown na brown? Hmm. So, hindi siya lilinaw? Hindi. Magkakatubig ay katulad ng tubig na yun. So, tingnan natin ha. Kung siya lilinaw. Barot nyo. Ano ba yan ang maya? Kadto nga kadto. Hindi mo mura ta. Hindi. Tapos, kaya, mangunguha tayo ng mga bato. Ay, bato? Kailangan. Hindi yung mga bato. Kasi palilinawin natin yan. Teka mo pa, lilinaw yan. Maniwala kayo sa akin, lilinaw. Kailangan damihan yung bato. So, ayan, parang wala siyang pag-asang lilinaw. Sabi ko na, Barbie.
Stop mo muna, Mary.
Hey guys! So, today po ay nagtatambay po muna kami dito habang iniintay po yung balon doon po, doon, doon.
Para luminaw.
Para luminaw po at maglaba. <laughs>
Tingin mo na sa kapaligiran.
So, ito po yung inano sila ng bagyo na yun po yung tulay.
Yung tulay, yung tulay.
Buti na lang hindi nagiba. Magpipicture-picture lang din po muna kami. At yun po, iniintay po yung balon.
So, ayun po. Magkita-kita na lang po tayo mamaya at i-update ko na lang po kayo kapag malinaw na po yung balon. Bye-bye! So, ayan po. Tapos na po kami magtambay at titignan na po namin yung balon kung clear na. Kung malinaw na. Meet my cousins. Ate Mary Jane, si Ate Norby Jane. So, aray ko, ang daming bato. Let's go! Ay, nagki-clear na siya. Tingnan niyo po. Ayan po, nagki-clear na po siya ng onte.
Saan ito maliliit? Dito pa rin.
Pero medyo malabo. Naglalagay na po sila ng batos sa gilid-gilid. Design. Design. Palatandaan. Yan.
Ay! Lumabo.
Laki na.
Kasi may butas daw na.
Magwe-wait.
Lagyan kaya natin ito ng bato dito. Sa butas.
Yes. Sira ang palanggana.
Timba.
Ay, timba.
Not langgana. Langgana, not palanggana.
Okay. Okay, don't worry. I already know it. Don't worry. <laughs> Don't worry.
<laughs> Si Duterte. Duterte.
Duterte.
Hashtag Duterte.
Don't worry.
Don't worry.
Lilinaw pa yan.
Konti pa.
Ayan po, guys. Kaganin tsinelas. Okay, mama. Ayan po yung lalabhan ni mama. At gumagawa po siya ng balon. Kami po. Para malinis ang tubig.
<laughs> Kami. <laughs>
Kaya tingnan mo, doon ang gagaling yung tubig. Tingnan mo, ayun oh. Bumububububuka na siya.
Wow, bumubuka.
Umaangat yung tubig niya. Kaya lang lumilinaw dahil sa bato. Nalabo ta oh.
Kasi nga, yung butas yung ano, lagyan mo pang ano.
May butas! Oh my gosh. May butas. Palagyan pa po na bato para hindi mabuksan. Am I right? Dapat malaking bato.
Kaya nga rin.
OMG.
Pero hindi na siya Gaya nun.
They are not the same. What's the difference? <laughs> Oh my gosh. It's the bridge. And dun po yung bundok.
Hindi na baga to.
At yung mga puno na binaril. Buti nga po hindi nasira yung bridge. Kasi walang bridge. Anyways, mag-wait po ulit tayo. Bye. Hey guys! So, it is really possible.
Yung carbon fiber.
Pwede po palang luminaw ang malabong tubig
Video!
sa ilog. Ito po ang resulta.
Signal nun, di ba?
Meron!
Hari.
Nakapag-Facebook pa ako.
Tapos,
Luminis.
ibabad mo nga yan.
At ngayon po ay uuwi na po kami.
Lagi ka kaya hinahanap sa akin ni Ate Shane.
Tapos,
Sabi ko hindi ako napunta dun sa bundok.
Char.
lagyan mo nga yan ng
Naglalaba na po sila mama.
Nang sabon?
At hanggang dito na lang po ang aking video.
Tubig?
At
Kala ko pa doon mo nasasabunin to.
bye. <laughs> That's all for today's video. And see you on my next video. Bye-bye!
No, I don't wanna.